Magandang araw mga ka-Wonder and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang JUANDER VLOGCASTER. Magandang araw mga ka-Wonder. Pag-usapan natin itong rally ng INC. At hindi ko alam kung kasabay sila, simultaneous together sila magkakasama o isolated yung INC o may sariling rally yung JIL o yung KOJC. Hindi natin masyadong na-kumpirma yan. Ano? Well, anyway, itong rally na ito ay sasabayan ng terorismo. What? Yan ay ayon sa isang discreet report na ang military or ang AFP ay alam na raw ang patungkol dito. Kaya sila ay nagpe-prepare na ng mga barbed wire dahil papasukin nito ang Malacañang. Yan pong pag-uusapan natin mga ka-Wonder. JUANDER VLOGCASTER. So yun nga mga ka-Wonder, magandang araw sa inyo lahat. At before we proceed, maraming salamat sa ating mga bagong subscribers, sa inyo pong pag-aantabay, sa inyo pong panonood. Salamat po sa inyong lahat. Pag-usapan natin mga ka-Wonder, itong rally nga ng INC na sabi panawagan ano, for transparency, peaceful rally para sa ating bansa. Pero marami nagdududa kung talaga bang yan ay para sa bansa o para sa transparency or for peace. Kasi nakikita naman natin yung ibang mga post nila sa kanila pong mga social media, eh halatang medyo may kinikilingan. Hindi talaga transparent kumbaga. At ito ngang report na medyo discreet siya, pero alam na nga ng militar na itong grupo ng mga teroristang ISIS. May nabanggit pa ako, MNLF or MILF. I'm not sure kung alin sa dalawa, no? Eh sasama na raw. At itong ISIS nga eh nandiyan na raw sa area ng Maynila. Nandiyan na raw sa bandang Quiapo at naghahanda na. Ang gagawin daw nito, itong dalawang killer o tapos tatlong suicide bomber ay hahalo sa rally and then parang sasalisi, pipiliting pumasok sa Malacañang at of course magpapasabog para mamatay si BBM. Yun po ang plano nitong mga ISIS, nitong mga terorista. At dahil dyan mga ka-Wonder, alam naman natin ano, kapag ang lawlessness ay uncontrollable na, yan na po yung time na nagde-declare ng martial law. Maging ang simbahan, ano, by the way, ang CBCP ay nagsabi, no, na hindi sila bahagi ng rally ng INC.
Amazing!
Hindi nila yan na sinusuportahan.
dahil nga sa tingin nila ay may kulay, no, mga ka-wonder. At sunod-sunod itong pag-atake. Una, itong si Guteza, no, sa kanyang testimony na tunton na medyo hindi credible. At ngayon naman itong si Zaldy Co na ginagamit nila na binabatikos din nitong mga political analyst. Hindi naman kumakampi itong mga to, nasa gitna lang ito. Pero sa nakikita nila, tinitimbang nila kasi nga analyst sila eh, na nakikita nila na ito ay walang credibility na patotoo ni Zaldy Co unless pumunta siya rito at suportahan niya pa yung mga dokumento niya at sumpaan niya yan. At saka isa pa, ba't sa BICAM nilagay ni BBM? Gaya ng ating pong unang vlog na BICAM versus NEP. Bakit sa BICAM niya pina-insert, no? Hindi naman siya pang BICAM. Alam natin na ang Pangulo ay pang NEP. So maraming nagde-debunk dyan sa statement ni Zaldy Co. May nakita rin tayong mga report, no? Hindi natin alam kung ito po ay accurate, no? Na nananawagan si dating Pangulong Duterte through Paolo Duterte, no? Na sa militar, dahil alam nila na kapag militar ay nakialam, eh may kasamang puwersa, of course may kasamang dahas yan. So gaya ng panahon ng Pangulong Marcos, na people power naman ito, no? Pero yung militar is kakampi, kumakampi sa Pangulong Marcos. In fact, uulit-ulitin natin to, sabi ni General Fabian Ver, na defense minister niya, no? Sabi niya, we can wipe them out pag gusto lang ng Pangulo. Sabi ng Pangulong Marcos, no, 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 no. Ayaw niya, disperse lang daw, i-disperse.
I understand you gave them orders to wait. And they are massing civilians near our troops.
I told them to wait because
And we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Minister Enrile, he said, you talk to you, we withdraw a little.
well, you disperse. My order is to disperse the crowd without shooting them.
We cannot withdraw all the time, Mr. President. We must.
No, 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 hold on. You disperse the crowd without shooting them.
Pero dahil nga sa ayaw nang ng Pangulong Marcos na may masaktan pa, eh nag-yield na lang siya. Siguro yan ang tinitignan ngayon itong mga nagrarally, itong mga nagdi-destabilize. Kasi patong-patong na mga ka-wonder, no?
Huwag mong subukan.
Financer ang China, nandiyan dyan yung iba-ibang grupo, hinaluan ng relihiyon, may mga ginagamit na mga witnesses, at nagpapatong-patong din yung mga financer para mapatalsik si BBM.
Huwag mong subukan.
Kasi nga, ito yung kumakalat. Kapag napatalsik si PBBM, uupo si Sara Duterte, mga may kaso, absuelto. Lahat daw, baka sabi pa nga ng ibang mga naririnig natin sa content nila, eh, palalabasin si Teves, i-absuelto si Discaya, no, itong mga involved sa corruption. Eh, anong mangyayari sa bansa natin, mga ka-wonder, kung ganyan ang mangyayari?
Hindi ko lang alam kung bakit ganito, hati pa rin tayo sa ating pong paniniwala. Sapagkat nakikita na natin ang katotohanan. Kitang-kita na natin, ano? Eh bakit parang nagbubulag-bulagan? Iba yung nagbubulag-bulagan sa talagang bulag, ha? Kasi nagbubulag-bulagan, kahit na alam niya yung totoo, eh binabaliwala niya dahil dito. Eh yung bulag talaga, may dahilan yan. Maaring medyo tan-GA, maaring BOBO. So hindi natin masisisi yung mga ganun. Dapat doon talagang dagok, patuloy na paglilinaw. Pero ang masama dyan, itong mga nagbubulag-bulagan, dagdag pa mga ka-wonder nito, mga content creator, na malaking responsibilidad nila sa mga kaguluhang ito dahil sila yung nag-feed sa isipan ng mga tao. Lalo-lalo na yung sinasabi nga natin na nagbubulag-bulagan at mga bulag. No, kaya kawawa yung bansa natin, mga ka-wonder. Gusto-gusto nila yan eh. Dahil bakit babagsak ang ekonomiya kapag ang bansa ay magulo? At ang ibang bansa ay nagdududa at nagkakaroon ng alinlangan kung mag-i-invest ba sila. Eh nakikita nila magulo ang ating bansa. Kaya natutuwa sila. Pati nga itong mga sakuna, eh parang paniniwala na ito po'y dulot din ng itong mga grupo na nagde-destabilize para sirain at pabagsakin talaga si PBBM. At kapag magulong-magulo na yung bansa, sasabihin nila, akusahan nila siya na hindi ka epektibong leader. Hindi mo kaya kontrolin ang bansa at bumabagsak nga ang ekonomiya, magulo ang tao. Therefore, anong gagawin ng Pangulong Marcos? Gusto niyo bang i-declare niya ang martial law? Dahil nandiyan na yung mga senyales, yung mga present na mga factors para magkaroon na ng martial law. Andiyan na yung mga terorista. Sa panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos, nakialam na yung mga terorista. Nakialam yung mga kalaban, mga oposisyon. Hindi na makontrol ang lawlessness kaya nag-declare na ng martial law. Gusto niyo bang umabot pa ron? Di ba? So dapat magkaisa imbis na maggulo. Eh hindi naman natin masisisi itong mga gusto ng kapayapaan. Dahil itong mga uhaw sa kapangyarihan ay gustong-gustong iluklok itong si Sara Duterte. At talagang gigil na gigil. Bakit? Yan ang tanong. Para maabswelto yung mga kaso, si Bato is nagtatago na. Yun ang parang kwento, ano? Kasi hindi siya nagpapakita sa Senado. Tinatawagan siya ni Panfilo Lacson, hindi sumasagot.
Hello.
Ano pa? Susunod na si Bong Go, susunod na si Albayalde o si Sara. So nakikita nila na they are hitting the wall. Dead end na. So they have to work double time. Yan po nakikita, mga ka-wonder. At ang kawawa yung bansa natin. Abangan natin, mga ka-wonder. Bantayan natin itong rally na to, yung sinasabi natin papasukin ng ISIS. Kung mahal ninyo ang inyong sarili para sa inyong pamilya, eh huwag na kayong sumama. Dahil ito nga balitang ito ay hindi ito joke, dahil ito ay mga terorista. They are willing to offer their lives. Mag-suicide bomber, mamatay, papasabog yung Malacanang para makamit yung kagustuhan nila at all costs.
Gusto niyo bang mangyari yan? Kaya abangan natin, aantabayanan natin, mga kawander, ang mga kaganapan na to. At stay tuned. Salamat muli sa mga subscribers natin. At hanggang dito lang tayo, mga kawander. Please share this video para introduce to YouTube. And of course, share this video para malaman ng iba itong balitang ito na makikialam o manghihimasok na yung mga teroristang ISIS at yung mga iba pang mga rebelde. At don't forget to subscribe, hit the notification bell icon and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli, mga kawander, God bless.
JUANDER VLOGCASTER.